Dito sa General Trias, Cavite, nakilala namin si Nanay Lalay Zapanta, isang byuda na may apat na anak. Nakikitira lamang sila sa maliit na bahay na ito. Walang kuryente, wala ring tubig. Kapansin-pansin din na walang kagamitan sa loob ng bahay.
Tao po. Tao po, Nay.
Hello po.
Doc Dex po, kamusta po kayo?
Okay lang po. Ito po, nagliligpit po.
Sariwa pa sa ala-ala ni Nanay Lalay ang mga huling sandali ng kanyang asawang si Michael. Hanggang ngayon, kahit mahigit 2 taon na nakararaan, hindi pa rin niya matanggap na wala na ang kanilang padre de pamilya.
Hinihilot-hilot ko po, wala na po talaga kasi maitim na po talaga siya. Ginaganon ko siya. Sabi ko, tumayo ka kasi ang lilit pa ng anak mo.
Anong tumatakbo sa isipan mo nun?
Paano kami? Paano kami mabubuhay? Kasi ginaganon ko po siya. Paano kami mabubuhay? Sabi ko, ikaw ang kailangan ko eh. Wala nang iba. Ikaw lang tumutulong sa amin ng mga anak mo. Tapos mawawala ka pa. Ganun po. Hanggang ngayon po, lagi po. Lagi ko pa sinasabi yan gabi-gabi.
Noong June 2021, dahil sumuka na ng dugo si Michael, nagpasya silang magpatingin na sa doktor. At doon din nila nalaman na malala na pala ang TB ng kanyang asawa. October 2021 naman, binawian ng buhay ang kanyang mister dahil sa sakit na tuberculosis.
Sabi niya, ang dami ko na naman sinuka ng dugo doon sa labas.
Oo.
Marami po talaga.
Marami talaga. May balde.
Yung arinola po, lugar, kalahati po nun.
Planggana. Arinola.
Kasi yung huling x-ray niya, ano eh, May eh. Doon po sa Quezon City yun eh. Sabi po sa akin ng doktor, hindi mo ba alam may TB na yung asawa mo? Nagulat ako. Tapos nung nakita ko po doon, yung kalahating baga niya, wala na.
Ang tuberculosis o TB ay isang sakit na naipapasa sa pamamagitan ng airborne particles na kung tawagin ay droplet nuclei. Ito ay dulot ng bakteryang Mycobacterium tuberculosis. Ayon sa Global Tuberculosis Report ng World Health Organization o WHO noong 2023, Pilipinas ang ika-4 sa may pinakamaraming kaso ng TB sa buong mundo. Ang TB bacteria ay makikita sa plema ng pasyenteng infected nito at ito ay makakahawa sa iba sa pamamagitan ng pag-ubo, pagbahin at pagdura. Pangunahing sintomas nito, ubong hindi gumagaling. Maraming sanhi ang ubo, maaaring allergy, upper respiratory tract infection, cancer sa baga, bronchitis, emphysema at pulmonya.
Pero kapag ang ubo ay umaabot na ng 2 linggo o higit pa, baka tuberculosis na yan. Ayon sa mga eksperto, huwag nang hintayin pang lumala ang ubo bago magpakonsulta.
Ang pinakamahalagang test sa tuberculosis ay testing sa plema, no, yung tinatawag na GeneXpert. At ito ang ginagawa ng mga programs for TB para ma-confirm yung diagnosis ng tuberculosis.
Bukod sa ubong hindi gumagaling, maaaring makaramdam ng lahat o ilan sa mga sumusunod na sintomas. Pag-ubo na may kasamang dugo, pananakit o paninikip ng dibdib, pagbaba ng timbang, labis sa pagkapagod, lagnat at pagkawala ng ganang kumain.
Ano pa yung mga sintomas bukod sa pagsuka ng dugo? Namamawis ba siya sa gabi?
Opo, sobra.
Nangayayat?
Tapos mainit po eh. Yung pakiramdam niya mainit. Tapos po, maya-maya sasabihin niya masakit na naman yung dibdib ko.
Yung kanyang pangangayayat, biglaan ba?
Opo. Ang taba po nun, malaking tao yun, tapos mataba.
Batay sa report ng Department of Health, tumaas ang kaso ng tuberculosis sa bansa na umabot sa 612,534 noong nakaraang taon. Ibig sabihin, nakapagtala ang Pilipinas ng 549 na kaso ng tuberculosis kada 100,000 Filipino. Sa datos naman ng WHO noong 2022, humigit kumulang na 60,000 Filipino ang namatay sa tuberculosis. Maging ang mga anak ni Nanay Lalay saksi sa paghihirap ng kanilang ama.
Namimiss mo si Papa? Ba't mo siya namimiss?
Ngayon po, nakikita po nila yung pag sumusuka po papa nila. Nakatinginan sila.
Hanggang ngayon, nangungulila pa rin si Nanay Lalay sa maagang pagkawala ni Michael.
Ano yung pinaka namimiss mo sa kanya ngayon?
Yung kabaitan niya po sa amin, hindi niya po kami pinabayaan hanggang sa huling hininga niya. Kasi may sakit na po siyang malala, nagtatrabaho pa po siya. Kahit sumusuka na po siya ng dugo.
Paminsan-minsan, sinisisi rin niya ang kanyang sarili sa sinapit ng kanyang mister.
Kaya nga sabi ko, sinisisi namin sarili namin siguro. Kasi hindi dahil sa amin, hindi magkakasakit ng tatay nila. Kasi gabi, umaga, nagtatrabaho, wala pong pahinga yun.
Halos lahat ng pagkakakitaan ay pinasok na ni Nanay Lalay simula nang mamatay si Michael.
May mga araw na hindi kayo nakakain?
Hindi po. Hindi po talaga. Gaya po ngayon, may nagbigay na po sa amin ng bigas. Kaya po nakasaing kami. Pero kung wala po, wala. Hindi po talaga kami kakain.
Mahirap man, pero determinado si Nanay Lalay na itaguyod ang apat na anak. Alam niyang nariyan palagi sa kanyang tabi ang asawa para gabayan sila.